Magandang gabi po mga kalaki. Nako po, katapusan na po, no? October 31 na po, bukas po November 1. Gusto ko po ikaw ang unang manalo bukas kaya bibigyan kita ng mga lucky numbers na pwede mong tayaan sa STL, sa 2D Lotto, sa National at sa Jueteng po mga kalaki, at Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po. Mamimigay po tayo ngayon ng mga swerteng tips para po sa mga lucky followers natin na lagi pong nakatutok dyan at nag-aabang. Nako po, ang sarap-sarap po mga kalaki na nakakapagpanalo tayo. Ang dami pong nagpapasalamat sa akin kaya ako po hindi nagsasawang magbigay, mag-code, magsumada ng mga lucky numbers para po sa mga naniniwala po sa amin ni Lola Carmen. Patuloy pong tumatama ang mga numero na binibigay natin, karamihan po pero hindi po tayo nagsisinungaling, meron din pong hindi nananalo. Ang importante po, nananalo ang mga karamihan sa atin. Okay? Kaya mga kalaki, kung ikaw ay nakafollow, basta nakafollow sa amin at naniniwala sa amin mga kalaki, tutok ka lang rito, bibigyan kita ng mga lucky numbers na alagaan mo ng 3 days bago natin palitan. At ingat-ingat po kayo sa mga fake account ha. Lagi ko po sinasabi yan, mag-iingat po kayo, dapat makakausap nyo muna ako bago po kayo sumali sa private consultation. Na huwag na huwag po agad kayo magpapamember ha. Kasi po maraming gumagaya ng mga pangalan namin, picture namin, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali ka na nasasali sa private consultation. Ako, hindi po kami mga kalaki ha. Maging matalino po tayo, huwag ka magpapaloko, dapat makakausap mo muna ako. Okay? Tara, magbigay na po tayo ng mga numero. Ayan po, 6-digit lucky numbers na sa taas, pwede sa lahat.